Saan ka po, ma'am?
Eastwood. Eastwood po.
Eastwood?
Mm.
Eastwood. Eastwood, Libis po yun, ma'am, di ba?
Oo. Bakit libre, kuya?
Alin po?
Bakit libre?
Ah, vlogger po kasi ako, ma'am.
Ha?
Alin po?
Ah, vlogger ka?
Opo. Ma'am, ilalagay ko lang yung address. Ano pong address sa Eastwood?
Eastwood Global Plaza.
Global
Plaza.
Plaza. Ito. Tama ba, ma'am? Ito? Katabi ng Eastwood Mall?
Okay.
Tama ba yung direction?
Opo, opo. Pwede tayong magbagong bayan.
Bagong Bayan. Ah, kakanan sa trap.
Oo.
Kakanan sa traffic light, ano?
Mm, pwede.
Tapos kakaliwa doon sa marami nagtitinda ng kwek-kwek. Okay ka na, ma'am?
Okey na po. Vlog lang, kuya.
Ah, public service po, ma'am. Kahit anong bagay na libre. Hindi lang libreng sakay. Halimbawa, nasiraan sa daan.
Oo.
Naubusan ng gas, nasira yung motor. Hahatakin ko yun pauwi sa kanila.
Ah.
Basta kahit anong pwedeng i-vlog na good vibes. Wag lang yung mga wag lang yung mga blank, yung mga vlog na nakakaperwisyo. Kasi wala siyang ano eh. Walang ambag sa lipunan. Gusto ko puro positive lang. Gusto ko yung may ano, yung may silbi sa kapwa.
Araw-araw, kuya?
Po?
Iba-iba yung ginagawa mo?
Opo, depende po sa hinihingi ng pagkakataon. Halimbawa, pag nakita ko yung, halimbawa, yung motor na siraan, hahatakin ko yung pauwi. Eh ngayon, umaga, ang hinihingi ng, ng sitwasyon, mga pasahero na malilate.
Ngayon ka Oo.
Malilate ka na ba?
Oo. <chuckles>
O, kita mo? Kasi yun ang hinihingi ng sitwasyon. Eh, ang daming pasahero ron sa harap mo.
Kaya nga.
Ang haba ng pila. Ang hinihingi ng sitwasyon, yung tao na maghahatid sa kanila sa trabaho. Tama ba?
Oo.
O, yun ang hinihingi. Kanan tayo rito C five, ma'am, no?
Oo.
Kaya kasi lagi akong umaangkas sa kanya.
Ah, lagi kang umaangkas? Eh, bakit hindi ka umangkas kaagad kanina?
Ano po?
Ba't di ka umangkas kanina ng maaga?
Kasi para ano, may tatlong lane pa ako kaya pwede pa naman ako ano, mag-five na lang.
Ah, ibig sabihin, meron kang five late.
Oo. Pwedeng ma-late.
Ah, ma'am, kanan tayo rito, Kalye Industriya, no?
Opo.
Tapos kaliwa tayo rito, ma'am, Ekonomiya.
Opo. Opo.
Okay. Makikita mo lang yon pagka break time.
Dito, oo. Kuya, diyan na lang ako. Dito ang office ko, eh.
Ah, okay.
Thank you, kuya.
Dito ka na, ma'am?
Opo.
Ah, okay. Anong oras na ba? Oh, yan, umabot ka, ma'am. Ah, tulungan kita, ma'am.
Thank you.
Umabot ka ba, ma'am?
Mm.
Okay. Sige, ma'am, ingat po, ingat.